Oh. Hello guys, kami nandito naman kami sa wala sa aming munting farm. Sa munting farm namin dito, kita nyo may mga kambing yan. Yan ay binili namin yan, yung mga kambing. Umabot na kami dyan sa siguro thirty thousand. thirty thousand, tag tatlong libo ang isa. Oo, tag tatlong libo ang isa sa kambing. Ngayon, ah, sa mga gusto bumili, hindi namin binibenta yan. For use only lang yan mga idol. For use only. Kaya ayan. Yung kambing nyo? Kambing nyo yan? <laughs> Kambing.
Kambing. Amin yan.
Kambing.
Amin yan.
Yan.
Lahat ng natatanaw mo, amin yan.
Andito kami, kami. Oh. Mag-hi ka naman sa vlog namin. Oh. Aliparo. Sama-sama ka, ang init-init dito oh. Kalagitnaan ng katirikan ng araw. Oh. You know. Ang ganda ng aming kamera guys. Eh, oh. Pwede ma sa mga shout out naman sa ating mga idol dyan na uh, ngayon natutulog pa. Yung mga panggabi, ngayong oras na ito. Ako ngayon ay nandito ako sa aming munting farm dito sa Malawak to eh.
Cavite.
Yung Cavite. Yan, may mga baka dito. Yan, may mga baka dyan. Baka ka dito. Yun ang mga kasama namin dahil eh, pupunta kami doon sa Bulo. Maghahanap ng labong. Ang oras pala ngayon ay alauna sa hapon. Hindi na naman ako nakatulog. Nagwakal na naman ako dito. Alam mo, alam nyo naman. Ako dito. Shield, shield lang oh. Oh, hindi na natin kailangan yan na matakot sa mangingitim sa init o sa araw. Dahil tayo ay maitim na. Hindi na natin kailangan magtabon-tabon ng mukha dahil tayo maitim na rin. Kaya tayo proud tayo bilang Pilipino na maitim, na kayo manggi ang ating mukha, ating itsura. Huwag na tayo masyadong maghangad ng kaputian dahil yun ang binigay sa atin. Kahit gaano ka kaputi, nagluta ka pa man, pero ang kalalabasan naman, malalaman naman sa kung sa mga anak mo kung anong tunay ka ng kulay mo dati. Yun, akala mo ay maputi ka, madadala. Alam mo sa lahi mo, hindi mo naman kasama sa lahi mo yung maputi ka. Itim pa rin ang kalalabasan yan. Yun ang mga idol, nandito na kami kami sa Kawayan. Malapit ng Kawayan, oh. Kawayan. Andito na kami sa Kawayan mga idol.
So guys, may bata guys.
So guys, tatalon kami dito sa malal- malalim na side. Ayun oh, dito kami dadaan.
Ayun, malalim nga. Malalim. Saan saan to? Lalim nga. Saan si to gaga nag dumaan? Hindi dyan, dito yan dumaan. Ito. Ayan, dito na lang tayo. Ayan, dito na kami, naghahanap kami ng labong. May yun. Labong, naghahanap ng labong. Kasi pang-ulam natin mamaya, mga guys.
Chicken Joy.
Labong ang aming ulam mamaya. Chicken joy. Chicken joy na labong. Yun. Sarap dito magduyan, no. Malilim ang ano. Sarap dito magkuan pala dito. Sarap dito magtira, tumira. Mahangin pa dito. Bakit sa doon? Walang may hangin dito. Malakas ang hangin dito. Oh. Ayan, maliit. Wow. Ay, kuha na lang kami guys, may isang target na. So guys, dito naman kami sa kabilang puno guys. So nandito lang ako sa tawid ng ilog, ilat. So malalim yan. Baka may buhaya na dyan si Lalay. Kaya hindi na ako tatawid. Baka na dyan si Lalay, kaya dito lang ako sa kabilang side. Sa kabilang side ako dito. Nando naman maghahanap ng labong. Sila lang nagkuhan doon, ako bantay kay Lalay. Yan ang mga guys. Oh, ayan, proud tayo Pilipino. Hi ka naman sa ating vlog, kamo. Mga idol, kamo sabihin mo idol. Ikaw naman nag na ikaw pa naman aking endorser ng labong. Kamo, hi.
Hi.
Oh, pa talaga. Yan oh. Nakakuha sila ng labong doon ng malaki. Hindi ako makatawid eh.
Eh, pwede lang tumuwid dito.
Si nandiyan si Lalay. Hmm.
Puto.
Ayun oh, nakakuha na namin oh. Eh, pakita mo nga.
Oh.
Oh, pakita mo yun oh. Laki no.
Laki.
Laki. Laki ang na-harvest namin. Uh, ako sa totoo, papasok pa mamaya. Ay, hindi nga ako nakatulog kasi mang-harvest ng labong eh. Kay Lalay. Okay, nandito na. Pabalik na. Nandiyan si Lalay.
Lay.
Lay! Huwag Lay!
Lay, wag lay.
Hmm.
Maluoy ka lay.
Maluoy ka, Lay. Dito na kami sa kabilang target. Kanina doon kaming target. Dalawa na yon na target namin. Dito na naman kami sa kabilang target. Oh. Ang kwan. Assistant nila. Assistant. Assistant ha. Maghanap talaga kami ng ulam kasi ang ulam masarap yun kapag may ukanin. Yun. Pangalawang target, target number three. Iyon, mataas matangkad oh. Oh, okay na yan kahit matangkad. Target number three, ating labong.
Oh, oh, laki, lagay mo, pakita puwit mo. Dito tayo sa kawayan, oh. Galaganda yung mga kawayan, oh. Maliliit lang. Pero masarap yung labong. Hello guys, yung mga nakikita yung mga baka ay hindi amin yan. At hindi din sa amin tong kwan na ito, farm. Sa kanila to, inaangkin ko lang. <laughs> Angkin ko lang talaga. Ay kami lang naman talaga ay nanguha ng labong. Ayun na. Ay, halika dito.
May bata doon
May bata dyan, nandyan si Alalay.
Si Lalay.
Oo, nandyan.
Lay! Uy, may baka. Pare.
Oo. Nandiyan si Lalay.
Pare, guys. May mga pare to.
Oo, din ay kami na naman. Saan tayo pupunta?
Uwi.
Uwi na tayo. Ah, kami uwi na naman ah. Uwi na kami.
Pare.
Oo.
Daming pare.
Halina, babay na tayo dito sa ating mga vlog. Come on. Welcome to my vlog tayo. Ay, shout out naman sa ating mga baka dyan. Mga baka nga marami.
Pares. Pare.
Magpapares tayo. Oh. Sa ating mga baka marami na dyan. Shout out sa inyo. Ayun no, mga baka, shout out sa inyo. Kaso kayo parang pangpares kayo na lang, pares. Paris, Paris. Pwede na kayong maging Argentina. Dito, oh yung karaming ang maging Argentina at maging Paris. Paris talaga to sila, ang abot nila nito. Paris yan, mga Paris, pang Paris, mga idol. So hanggang dito na lang idol, ay, dahil eh, uwi na kami. Yung ating na-harvest mga muna, ipapakita muna natin sa ating viewers. Dali, pakita muna natin sa ating viewers sa ating na-harvest. Ito guys yung na... Iyan. Yun oh. May dalawa kaming nakuha. Dalawang piraso. Pirasong labong. Yan ay hahaluan namin ng saluyot saka okra. Ay masarap. Yan, hanggang dito na lang. Bye bye mga idol. Shout out. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye. Oh.